Yes, hindi ako aalis. Naghuhugas lang po ako, naglilinis. Naglilinis lang ako. Hindi ako aalis. Hindi aalis. Lululu. Oh, nambuli ka na naman. Ikaw pinakamalaki dyan. Ana, baba, baba. Maglilinis lang si Mami. Hindi ako aalis. Baba na, baba. Kala mo naman saan pupunta, laging nakahabol. Naglilinis lang naman ako dito.
Lalaro-laro pa siya. Sky, ba't nakababa yung T V?
Ha?
Nakababa yung T V.
Hindi ko alam.
Naku ka.
Uy, paano ito? Jose?
Punta, punta mo nga si Tita Jem mo.
Tita Jem! Tita Jem! Yung T V! Binasa ko!
Doon ka nga, doon ka nga!
Hoy, yung T V yan nangyari dito.
Binasa!
Bakit?
Tingin mo!
Tingnan mo.
Tingin mo!
Ay, nako, ano, ano? Halika, halika. Halika!
Halika! Hoy! Pasok!
Ano?
Tingnan mo, oh.
Pasok ka!
Pinapapunta mo ata kasi sa ano eh. Bintana eh.
Oh, tingin mo ito, oh!
Oh.
Oh.
Hala!
Bakla kayo! Ano, ano? Ano ba, ano ka, Hershey, doon sa bintana eh.
Kanina mo pa pinapapunta eh.
Ikaw! No! Sino nagtumba?
Ayun, oh, basag-basag, oh.
Wala naman ah.
Ayun, oh. Oh, ang laki.
Naman eh. Tingin nga.
Oh. Oh.
Asan? Ay, ayun.
Tingin mo.
Ang laki.
Ayun.
Ano daw?
Kat dito, oh.
Basag nga.
Ito pa oh.
Crack.
Ikaw nagsira!
Oh.
Oh, di mo yung sira.
Paano to? Aandar pa ba to?
Hindi ko alam.
Di mo sira. Di mo yung sira.
Try natin. Oh, ito, saksak mo.
Di mo.
Ba't kasi nandyan yan?
Naglilinis kasi. Saksak mo nga, Sky, kung kaya pa.
Okay.
Dahan-dahan ah.
Oh.
Ay, nako, Hershey.
Baka makurente tayo dito, ah. Hindi abot.
Teka lang, wait lang.
Mamaya makurente pa tayo dyan. Oh, yan. Asan kasi yung remote na ito? Uy, tingin mo, oh, may ilaw. Oh, sira, ilaw.
Asan yung ilaw?
Ano to? Wala na to.
Wala, crack na eh, oh.
Mga ilaw, yung mga L E D.
Ayun, tumunog, tumunog.
Ayan, tumunog.
Yun. Mga L E D.
Tumunog.
Tita Jem, tingin mo.
Tunog na lang meron.
Wala na.
Dito, oh.
Tinitignan mo pa. Hawakan mo nga, Sky. Pagagalitan ko to.
Sige.
Sino nagsira ng T V? Sino nagbasag? Yung lalapit-lapit ka dito.
Naglalambing.
Tigilan mo na yan, T V.
Oh. Tinati.
Kinakausap kita, di ba? Kinakausap kita. Sino nagbasag ng T V?
Aminado siya ata.
Hershey yung pangalan?
Eh.
Ikaw?
Nakalabas dila.
Binasag mo yung T V?
Oo daw.
Ikaw.
Ha?
Ikaw. Kasama ka din?
Ikaw nagbasag ng T V?
Oh.
Yes or no?
<laughs> Nakadila.
Oh, yes daw.
Yes daw.
Aminado. Anong gagawin ko ngayon sa'yo? Wala kang treats, wala kang food.
Oh.
Wait, kinakausap kita.
Taguin na itong mga treats.
Wala kang treats, wala kang food, walang water. Ano?
Taguin na itong mga treats.
Anong gagawin natin sa'yo? Tignan mo. Hershey, kinakausap!
Punta ka doon, punta ka doon.
Kunin mo yung T V sa kabila. Sama mo. Sky, sama mo siya. Kunin niyo yung dalawa yung T V dun sa ano.
Oh.
May extra T V sa...
O ikaw, bakit ka tumatago dyan? Bakit ka tumatago?
May extra akong T V sa kwarto.
Hindi ka tutulungin yan, mama mo.
Kunin niyo!
Oh, na, yung T V na bago. Tagal naman ito.
Ako. Lumalapit ka na naman dyan.
Oh, oh, ito na naman sisirain mo.
Kaya pala nung isang araw, lapit ka ng lapit dyan sa T V.
Mm-mm. Oh, T V.
Yan na.
Ito naman sirain mo, ah.
Buti na lang, P-Mart always got us. So, meron tayong isang T V, mga idol, na pamalit dun sa binasag ni Hershey. Sa mga may pet dyan, lalong-lalo na sa mga fragile nyo na gamit, wag na wag kayo mag-iiwan anywhere na malapit or maaabot ng mga dogs nyo sa bahay dahil hindi nyo alam kung anong pwedeng sirain, anong pwedeng mabasag. Buti na lang, nandito yung extra na T V from P-Mart Philippines. Sa mga naghahanap ng T V, meron tayo ditong mga Google T V, Smart T V. Ang good thing with P-Mart, Google license siya mga idol. So, meron siyang license from Google na pwede nyo nang ma-browse lahat ng mga favorite nyong movies, yung mga hinahanap nyong movies from Google T V. And also, nakita nyo naman every time na pinopost ko sa story yung quality ng P-Mart. So, habang naglilinis ako ng sasakyan, meron palang isang makulit na nagbabasag ng T V. So, mapapagastos talaga kayo mga idol, lalong-lalo na pag hindi nyo binabantayan yung pets nyo sa mga fragile na gamit. Buti na lang, pagka nawalan kayo ng T V or nabas-, nabasagan kayo ng T V, sobrang affordable and syempre maganda yung quality ng P-Mart.
Tapunin na ito.
You can check Lazada and Shopee. Lagi silang merong discount and freebies. So, sa lahat na naghahanap, P-Mart.